Hey guys, uh, magandang araw. Uh, may gagawin tayong isang Bluetooth speaker na ang tatak niya, oh, wala siyang nakalagay na tatak.
Oo nga no.
Yan. So, may power. Maandar. Ayan oh. Ngayon, ang problema nito, basag ang sound. So, testingin natin. Ayan, naka-Bluetooth na to. May sounds na rin yan. Ngayon, testingin natin. Ayan. Tayo. Ayan, basag ang sounds.
Oo nga.
Ganun ang sounds niya. Ah, talagang garalgal. Sabi nung may-ari, ay ano daw siya, ah, pag daw nagbibidyoke. So kahit di naman pala siya nagbibidyoke, kahit i-music mo lang siya, i-sounds mo, sound test mo siya, ganun talaga basag. Ngayon na uh, pinare-repair sa atin, try natin kung kaya natin siyang ayusin. Sa mga ganito kasing Bluetooth speaker, pag basag, kadalasan dyan sounds I C. O check natin kung sira nga yung sounds I C niya o sa speaker ba. So ayun guys, uh, babaklasin muna natin. Pero bago natin siya simulan, uh, shout out nga pala kay ito, uh, may nagpapa-shout out sa atin kay Leomar Carandang ng Marinduque o Leomar Carandang ng Marinduque. Ayan, uh, shout out sa iyo boss. At shout out na rin pala sa may-ari nito kay Ma'am Marites uh, Ferrer. Ayan, uh, sa kanya to. So buksan natin, tanggalin natin yung mga tornilyo at tignan natin kung ano yung sira. So ayan guys, uh, binuksan na natin siya. So chinek ko yung I C. Hindi naman nag-iinit. So malamig naman oh.
Ay, iba na yun.
Tapos naghanap tayo ng uh, speaker. Ganon din. O ayan oh. Oh, basag din. Tapos mahina. Ayan, nakatodo na siya oh. Oh.
Basag din. Ibig sabihin, ah, good yung speaker. Ang problema talaga dito sa may board. So, wala tayong pamalit nito. Try muna natin siyang i-reheat. Subukan natin hinangin. Tapos pag talagang ayaw, o kaya check tayo ng mga capacitor na ano, baka meron siyang may problema siya sa mga katabi niyang pyesa. So check muna natin doon. Na uh, troubleshoot ko muna ngayon. Pag uh, nakita natin talaga sira, sabihin ko sa inyo. Pero kung talagang di uubra, mapapalitan natin siya ng, uh, mapipilitan tayong palitan siya ng uh, yung board na amplifier, yung maliliit. So meron tayong available tayo. Pero try muna natin siya na i-reheat. So ayan guys, uh, na-reheat natin siya. Ganun pa rin. So ayan, ni-reheat ko na yung I C sa yung mga resistor na nakapaligid sa kanya. So basag pa din yung sounds. Ayan, no? So ibig sabihin talaga may problema siya sa I C talaga. So ngayon gagawin natin dyan, uh, convert na lang natin siya ng sound sa yung amplifier board. Wala tayong available na pamalit dito eh.
Sige na, ang tagal mo eh.
So try natin na convert. Ano lang naman to, ah, uh, three point seven. So ibig sabihin okay to sa ano, okay to sa board na five volts. Pasok pa rin siya. So ayun guys, ah, tanggalin muna natin tong I C, tapos i-convert natin siya ng ano, amplifier board. Siya nga pala yung mga baguhan pala magre-repair ng ganito at magtatanggal nitong ano, ah, ito, ito, itong I C. So pagtanggal nga pala dito, kahit wala kang hot air, madali lang. Dito mo siya titirahin sa kabila. Ayan. Yang makikita ninyong uh, malapad na silver na yan, sa tapat ng I C, tatapatan nyo lang yung I C, hihinangan lang ninyo ng tingga. Saka nyo paiinit, paiinitin. So matatanggal na yan.
Pwede na!
Ganun lang. Ano lang siya pagtanggal. So madali lang. So ayan guys, ah, tatanggalin muna natin yung I C. Siguro try ko na ipakita sa inyo para sa mga hindi pa nakakasubok magtanggal nito. So ayan guys, ah, iinitan lang natin yung tapat ng I C. Dito yun.
Marami nang nakakaalam niyan.
Yan, lalagyan lang siya ng tingga. Tapos, iinitan. Lagyan natin ng, uh, abangan na natin siya ng tweezer para matanggal siya. So, yan. Lagyan natin. Dagdagan natin. Kulang. Yan.
Kasi hindi pa naman maano talaga yung araw, bilat siya ng bilat. Eh, katulad niya, imbis na
So, yun. Tanggal na. Ako, may sumamang maliit. Ah, yung walang ano yun. Walang pyesa nakasama yung paa. So, tanggal na siya.
Dag, ano mo nga pala itong motor?
Ito na siya guys. So, ayan na. Ayan. So, gagawin natin dyan. Ang hahanapin lang naman natin dyan yung supply. Supply na positive, negative. Yung sa, para dito sa ating amplifier board.
Kami dito mga aso to.
Tapos yung signal. Yun lang. Tapos dito ka na magkakabit ng speaker. Dito. Sa ano niya, board. So, wawiring ko lang. Tapos pakita ko sa inyo mamaya. So, ayan guys. Uh, naikabit na natin. Ito nga pala yung module. Pakita ko sa inyo ng maayos. So, ayan. Uh, ito yung module natin. Makikita ninyo dyan yung sign niya. Positive, negative sa speaker to. Ayan, out. Tapos ito yung positive, negative ng five volts. Ito yung left and right. O sa right tayo kumonek kasi uh, right yung speaker natin. So pwede rin naman sa left kung left ka gagamit. So yung ground hindi na natin kinabit. Testingin muna natin yung gitna. Wala na tayong kinabit dyan. So ngayon ang gagawin natin dyan. Hindi ko pa kinabit tong input kasi hindi pa natin alam kung saan natin ikakabit.
Hahanapin natin yan dito. Tututok lang tayo dito sa may, dito, dito sa may, ano, dito sa may pinanggalingan ng I C, yung mga paa niya. Hahanapin natin dyan, tututukan natin. Para malaman natin. Pag tumunog, dun na yun. Siyempre. So, testingin muna natin siya i-power kung meron siyang sounds. Yung nga palang kanya guys, sa uh, positive. Positive nga pala. Ito. Sa dito na tayo kumunek sa may diode. Galing yan dito sa may coil na to. Tapos itong ground sa negative, syempre sa ground. So, ngayon, ito nga palang speaker, dito ko na rin siya kinabit. Nag-wiring na lang din ako kasi uh, magkasama sila nung tweeter. Ayun, oh. Ayun. Doon. So, ganyan na lang. Ngayon, testingin natin kung may sounds. Yan. Power na. Tap natin to kung meron. O, so, meron nga. two, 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 two. Teka niya. Volume natin malakas. So, meron. Ngayon, mag-play tayo ng music. So, ayan guys, uh, meron tayong music at uh, naka, ano yung cellphone natin, naka-bluetooth na. So, ngayon, gagawin natin dyan. Uh, itututok lang natin tong dulo nitong kulay blue dito sa mga uh, pinanggalingan ng paa ng I C. So, dito sa may side na to, na nandito na yung speaker, saka yung positive, negative, o yung positive, hindi na tayo dyan magtututok. Try natin dito sa kabila. Dito tayo. Wala. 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 Ayaw. Ayaw. Dito sa isa. Wala. Ayun, yun, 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 yun. Sa pinakadulo pala siya, dito sa pinakalas. Dito, oh. Ay, tutukan natin mabuti. Dito sa pinakadulo na to. Ayan, ayan. Ayun, oh. Tumutunog. Ayun, oh. So, dito natin siya ihihinang sa dulo. Dito. Ito karugtong niya yan, eh. So, dito tayo magtututok. Ayan, oh. So, pwede din dito. Pero mas maganda kung nanggaling siya dito sa ano. Isa na to.
So, buo na yung sounds niya, hindi na siya basag. At malak-, lumakas pa siya. So ayan guys, ah, ihinang lang muna natin dyan para matesting natin. Tapos ito nga pala, didikit na lang natin dito. Total plastic lang naman to. Papakat na lang natin siya ng nakaganyan. At pwede naman siya dahil hindi naman sasagabal dito. So ihinang lang natin muna siya guys. So yun guys, sana ihinang na natin yung ano, ah, ito nga pala yung input. Ayan. Nilagyan ko na rin siya ng stick glue. So tapos ito, ah, dinikit na rin natin ng stick glue yan. Para kasi magbabibrate baka matanggal dito sa puno. So yan, ah, safe na siya pagka ganyan. So ngayon testingin natin siya na lagyan ng input o sounds. So yun, tunog na.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So yan. Ayan guys, ah, sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.